Kumusta mga kaibigan? Welcome sa Oliver Queen Balance Channel. Dito sa ating channel, pag-uusapan natin ang mga kwento ng kabayanihan, katapangan at hustisya. Matutunghayan natin ang iba't ibang kwento ng mga bayani, mula sa comics hanggang sa tunay na buhay. Maghanda sa mga makapigil hiningang istorya na nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang ating video para laging updated sa ating bagong kwento. Tara, simulan natin. Kwento ng unang bayani. Si Lito ang magsasakang bayani. Sa isang tahimik na baryo sa gitna ng kabundukan, nakatira si Lito, isang simpleng magsasaka. Si Lito ay kilala sa kanilang lugar bilang masipag at mapagmahal sa kanyang pamilya. Araw-araw, sinisikap ni Lito na mapalago ang kanilang munting bukid upang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang asawa at dalawang mga anak. Ngunit, sa kabila ng payapa, payapa nilang pamumuhay, may nakaambag na panganib na hindi nila inaasahan. Isang araw habang nag-aararo si Lito sa kanilang bukid, may narinig siyang sigaw mula sa gubat. Agad siyang tumakbo upang alamin kung ano ang nangyayari. Sa kanyang pagdating, nakita niya ang isang grupo ng mga tulisan na dinudukot ang mga bata mula sa kanilang baryo. Walang pag-aalinlangan, sinugod ni Lito ang mga tulisan kahit na walang armas sa kanyang mga kamay. Nagulat ang mga tulisan sa tapang ni Lito. Isa-isa niyang nilabanan ang mga ito gamit ang kanyang lakas at talino. Nakatulong din ang mga kapwa magsasaka na sumunod kay Lito at sama-sama nilang napalayas ang mga tulisan. Ngunit, hindi natapos doon ang kanilang pakikipagsapalaran. Nalaman nila na may mga tulisan na ang mga tulisan ay bahagi ng mas malaking grupo na nagtatago sa bundok. Naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang umatake muli. Sa pangunguna ni Lito, nagpulong ang mga taga-baryo upang magplano. Nagpasya silang gumawa ng isang lihim na kampo sa gubat, malapit sa pugad ng mga tulisan. Gabi-gabi, tahimik silang nagtipon-tipon at nagsanay sa pakikipaglaban. Ginamit nilang kanilang kaalaman sa kalikasan upang magtayo ng mga bitag at taguan sa paligid ng kampo ng mga tulisan. Isang gabing madilim at maulan, sumalakay ang mga tulisan sa kanilang baryo. Hindi nila alam na ang mga magsasaka ay handa na.
Sa isang mabilis na aksyon, pinalibutan nila ang mga tulisan at isa-isa nilang pinabagsak. Ang bawat pag-atake ay pinagplanuhan ng mabuti ni Lito at ng kanyang mga kasama. Sa loob ng ilang oras, nagapi nila ang buong grupo ng tulisan. Matapos ang laban, naging tahimik at payapa muli ang kanilang baryo. Dahil sa kanyang kabayanihan, kinilala si Lito ng kanilang baryo bilang isang bayani. Hindi lang dahil sa kanyang tapang, kundi dahil sa kanyang pagmamahal at malasakit sa kanyang kapwa. Nagsilbing inspirasyon si Lito sa kanyang mga kababaryo na maging matapang at magkaisa lalo na sa panahon ng pangangailangan. Ngayon, si Lito ay patuloy pa rin nagsasaka. Ngunit sa bawat araw, ang kanyang kwento ng kabayanihan ay nanatiling buhay sa puso ng bawat tao sa kanilang baryo. Ang simpleng magsasaka ay naging isang tunay na bayani sa na nagpapakita ng hindi kailangan maging espesyal para makatulong at magligtas ng iba. Sapat na ang puso at tapang upang maging bayani. Kilalanin si Lito, ang simpleng magsasaka na naging bayani sa kanilang baryo. Tunghayan ang kanyang kwento ng tapang at malasakit sa kapwa na nagsilbing inspirasyon sa lahat. Paano nga ba natalo ni Lito ang kanyang mga kasama ang tulisan na nagbabanta sa kanilang baryo? Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video para mas marami pang kwentong puno ng kabayanihan at inspirasyon. Maraming salamat po.